Inamin ni O C D Bicol Assistant Regional Director Cesar Adornado sa isang speech na hinimok niya ang mga tagapagsalita ng D R R M offices na iprioridad ang pagpapa-interview sa himpilan ng radyo at T V na kontrolado ng gobyerno dahil magaganda ang iniuulat. May sapat na pondo anya ang O C D Bicol para magbenta sa kanila ng airtime ang private media basta mag-comply sa requirements dahil naiintindihan nito ang gastos sa operasyon. Hindi nagustuhan ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Albay Chapter ang pahayag ni Adornado at iginiit na hinahadlangan nito ang malayang pamamahayag at dapat pantay ang pagtrato sa lahat ng media outlets. Nadismaya at nabahala rin ang National Union of Journalists of the Philippines at iginiit na dapat humingi ng tawad si Adornado sa panghahamak nito sa mga mamamahayag sa rehiyong madalas makaranas ng kalamidad. Nagsorry na ang opisyal at tiniyak na hindi na ito mauulit at patuloy ang suporta niya sa lahat ng media.